Kinukwento ko naman sa'yo, ah.
Hindi lahat. Ay, yung salad.
Ano ba bang gusto mong malaman, ma?
Aba, tungkol sa trabaho mo. Kung okay ka ba doon? Baka mamaya, napapabayaan mo yung trabaho mo. Ayoko mangyari yon dahil mahirap nang maghanap ng trabaho ngayon. Baka hindi ka na kasi nakakapasok dahil kung ano-ano ang ginagawa mo. Siyempre lang, marami ka pang pangako sa akin. Kaya, Liezel, ikaw na ang bahala sa anak ko. Huwag mo siya pababayaang madiskaril. Marami pang pangarap yan. Sayang lang naman kung mauuwi sa wala ang lahat. Umiinom pa ba yan?
Minsan po.
Okay lang yan sa'yo?
Ma, tinatakot mo naman si Liezel eh.
Oo nga, ma.
Langga, hindi ko siya tinatakot. Nagbibilin lang ako. Eh, sino naman ang mga kasama niyang uminom pag umiinom siya?
Ma.
Mga kaibigan niya po. Minsan po ako.
Oo, ma. Kain ka na lang, ha? Yung pinaghirapan nating dalawa.
Bigyan mo yung kapatid.
Tama-tama. May dala akong pagkain, oh. Kumain ka dito, ha?
Umuwi ka na. Mamaya mabalitaan na naman yan ng mama mo, mas lalo pang magalit sa akin.
Gabs, hindi naman galit sa'yo si Mama. Ganun lang talaga magsalita yun. Medyo malakas saka diretso. Pagtagal-tagal, masasanay ka rin. Tsaka si Mama, pag nakilala ka na ng gusto nun, hindi na magsusungit yun.
Saan ka galing? Gabi na.
Galing po ako kina Liezel.
Hindi mo kailangan to.
Ma, mabait si Liezel. Bigyan mo naman siya ng pagkakataon.
Wala naman akong sinasabing ayaw ko siya para sa iyo. Hindi ko lang gusto yung mga naririnig ko tungkol sa kanya.
Eh, kaya ako nga siya pinakilala sa'yo eh. Para malaman mo na hindi totoo yung mga naririnig mo.
Kung sino man ang gusto mong mahalin, wala akong magagawa doon. Karapatan mo yon. Pero Langga, sana naman yung tipo ng babaeng makakasama mo sa buhay. Yung makakatulong sa'yo. Yung makakatuwang mo sa mga pangarap mo. Di ba, Langga, may usapan nga tayo na mag-iipon tayo, palalaguin natin yung negosyo natin. Si Hasit, ikaw, ako.
Hindi ko naman nakakalimutan yun, Ma.
Alam ko. Bakit hindi ka muna pumunta ng Maynila? Planuhin natin ang gagawin natin sa negosyo. Mag-ipon tayo ng pera para magawa natin ang lahat ng gusto natin.
Ay, hindi pwede si Liezel.
Hindi naman kayo magkakalayo na matagal. Babalik ka rin naman dito. Langga, sige na. Gawin mo na to. Para sa atin. Para sa'yo.
Yabs, temporary lang naman.